Okay, ito po si D A Honey Quino po ng O A. Ma'am, uh, pwede po makahingi ng backgrounder. Sino po itong sasalubungin po natin ngayon na pauwi ng mga seafarer, ma'am?
Ah, yes po, mga seaman po ito, mga um, galing po ito sa mga sa barko po na kung saan na hostage po sila.
Mhm.
Kasama po natin si Usec uh, De Vega ng D F A at saka si Asec Jerome po ng D M W.
Mhm. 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 Mhm.
At nagpapasalamat tayo kasi January pa nalaman na nangyari itong hostage na ito at nakauwi na po sila ngayon.
Aha. Ah. Aha. Yan. Usec, sir. Magandang hapon po, sir. Uh, sir, uh, itong po mga pauwi po ngayon, sir, at uh, mga, pwede po makahingi ng details about uh, itong mga pauwi seaman, sir.
Well, ito yung uh, kasama sa grupo na sa M V Nicolas. Ito yung uh, uh, kinuha o kinapture ng Iranians kasi uh, ayon sa kanila, Iranian property ito.
Aha. Apo.
Kaya ilang linggo na sila nandun.
Aha.
Uh, pero uh, may eighteen originally tripulante, may isang nakauwi na.
Aha.
Ngayon, may eleven na pauwi pa kasi napalitan na sila ng, uh, nakahanap na ng replacements para sa kanila.
Aha. Aha. Ah, okay, pauwi. So, ito po ngayon para sa, ano, ano po, sir, ang tulong na maibibigay ng ating D F A po sa mga pauwi, mga O F W po?
Well, yung D F A, simula ng D F A, uh, ang ginawa namin, kami yung, kami yung nakipag-negotiate para ma mapalaya naman yan.
Aha.
No?
Okay.
Pagdating dito, ang D M W at saka O A yung magbibigay ng standard financial assistance para sa kanila at saka sa kanilang mga pamilya. No? So, at saka meron pa tayo kailangan gawin, may, may anim pang natitira.
Yan, sir. Aha.
So, doon sa barko, kaya uh, pinag-uusapan pa natin uh, with the manning agency kung paano sila mapapalitan uh, para mapauwi na rin.
Aha. Ayan. Maraming salamat po, sir. God bless po sa inyo, sir. Okay, ayan. So, ayan po si uh, Usec uh, Vega ng uh, Department of Foreign Affairs. So, ayan na po. Palabas na yung mga O F Ws. So, abangan po natin yung mga ano ngayon. Ayan na po. So, habang hinihintay po natin sila, nandyan din po ang ating mga opisyal. Andyan po si D A Honey Quino. Ayan po. At saka si uh, uh, Usec uh, De Vega. Uh, hihintay po, susunduin po itong mga kababayan po natin. Ayan na, ito na po yung mga seaman. So, ayan na po sila. Okay. Ayan na po. Ayan po yung mga seaman po natin. Ayan po sila. Ayan. So, ayan po sila ngayon. Ayan po si, uh, ayan po ang ating mga seaman. So, ayan po sila. Hmm, ayan po. Yung siyam na one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Oh, nine O F Ws po. Sila po yung mga dumating po ngayon. Sila po yung mga seaman, mga seafarer po natin. Ayan po sila. At, uh, ayan, namin.
Ito si Ambassador na natin. Nandito pa nila.
Ayan po.
Okay.
Hmm.
Sa D M W po,
Welcome.
tulungan po namin kayo.
First of all, uh, sinasabi natin dito na kung saan kayo naiwan dahil naghihintay lang kayo ng replacement na ibang lahi. Nakita ba niyo replacement niyo? Hindi.
Yes, sir.
At tiga saan sila?
Russia. Russian people.
Tsaka,
And it's uh, one, one,
Pero talaga naka-receive kayo ng doble sweldo? Kasi para may doon, hindi natin dapat sweldo niyo. Nakatanggap ba kayo? Hindi.
uh, si Chief magsasalita. Chief.
Dinoble ba sweldo niyo?
Wala, hindi ko masabi, sir.
Ah, kasi hindi kayo nakaka-receive dito sa pamilya niyo. No? Pamilya niyo tumatanggap?
wala, wala kami ano sa
Pero may, may package naman assistant council. May, may, ah, uh, pero nabisita na kayo, hindi naman kayo sinaktan, no? Ano ginagawa niyo habang lumulutang-lutang na yung barko sa port?
Di pa rin sir,
Bubuksan ng makina, gano'n?
nasa yung trabaho, ganun pa rin.
Sinong head ninyo?
Si Chief Mate, yung pinakamataas. Sa deck, si Chief Mate sa makina.
Meron tripulante din na hindi Filipino sa sa M V Nicolas.
Po? Ano po, sir?
Merong tripo, merong crewman na hindi Filipino.
Isang Greek national.
Isang Greek national yun nung nahuli kami.
Ano,
Bukod doon na puro Pilipino.
welcome na.
We let them pass through immigration.
Yes, let's go na.
Holding area.
Welcome, ha? Palakpakan. So, pwede kami mag-post sa inyo.
Ah, sige, sir.
Uh, post tayo, post, post. Ay, well, ganda pa ng ano, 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 by the way,
Sir, pwedeng iba dito sa gilid na para atin siya na. Sir, okay lang sir para ano, sir. Oo, dito po. Diyan po kayo, ano, asek, diyan po. Oh.
yung welcome, nasa yung welcome side.
Yan. Oh, yan, sir, iba sir, upo sir dito para at least hindi masyadong ano. Sir, sir, okay lang sir dito, sir, sir, dito. Sir, wag po kayo mahihiya, sir. Yan. Hmm.
Yeah, here. One more. Okay, sige, thank you. Let's go, let's go, para pagpunta kayo.
Ayan, nakikita niya po, no? Ay, ito na po yung mga dumating po na mga seafarer po. Ayan. So, ayan po sila. Hinintay po natin sila ngayon at uh, sila po ay uh, palabas na ngayon dito. At ayan, meron tayong kakausap yung mga O F Ws. Ayan.
Ayaw pa namin magsalita kasi yung mga iba kasi nandun pa. So, baka naman makita nila yung baka anong gagawin nila. Kaya ano muna, alis muna kami. Pag, pag nakauwi na yung iba, uh, kasi may mga Pilipino pa kami kasama doon. Mahirap din magsalita ng ano, baka anong gagawin nila sa kanila yung alam nila doon.
Sir, kamusta naman po ang pagkain ng
Ayan po sila ngayon. Habang sila po ipapasok po ngayon. Diyan po, pipila po muna sila. Okay. Ayan po muna sila.